So time check everyone. So 2:32 yung siren alert. So kami naman ay alerto ng aming kasama everyone. Si Ate Malu yan. Alerto kami, alerto 24 kami ni Ate Malu. So yan. At ang daming tao. Ang dami na naman tao talaga. Parang kami third honor kami ngayon kami na pagdating dito sa Mamad talaga. So dapat talaga everyone, for awareness everyone, na kapag nag-siren talaga, make sure na kayo talaga dapat ay pumunta na sa safe place o protected place ninyo ng bonggang-bongga. Dahil wag natin pong ipapagbaliwala yung Home Front Command o protocol everyone, kasi hindi biro po yung nangyayari sa ngayon. Kaya dapat bongga dapat.